Noong nakaraang Sabado, tinalakay natin ang mga iba't ibang mukha ng pag-atake at tangkang pagsupil sa malayang pamamahayag. Kung babalikan natin ang ulat ng Reporters Without Borders, umakyat sa ika-116 na pwesto ang Pilipinas sa 2025 World Press Freedom Index. 18 pwesto itong mas mataas kumpara noong nakalipas na taon. Sa katunayan, ikinabit pa ito bilang isa sa mga tagumpay ng Administrasyong Marcos Jr. sa misyong pangalagaan ang kapakanan ng mga mamamahayag at kanilang karapatan sa malayang pamamahayag. Pero sa kabila nito, walang humpay naman ang mga naging atake sa media. Hindi lang ng mga politiko, kundi mula rin mismo sa taong bayan na kanilang pinangangalagaan. At sa pagpapatuloy ng ating talakayan ngayong umaga, silipin natin ang iba pang mga isyu ng pag-atake sa media mula sa legal na perspektibo. Sa likod ng mga paglabag sa batas at iba't ibang krimen na laman ng balita, ano nga ba ang kinahantungan ng mga sangkot at may sala? Ang mga ipinagbabawal, ating bibigyang linaw. Ang mga karapatan, ating bibigyang kamalayan. Aalamin ang mga pananagutan sa likod ng mga bawal. Magandang umaga po. Ako si Rose Babiera at ito ang Hoy! Bawal Yan! Ito ay bunsod ng naitalang 17 individual na ang kanilang naaresto.
Ng Metro Manila Development Authority o MMDA ang No Contact Apprehension Policy o NCAP sa Metro Manila.
Sa ang ilang mga dokumento ay peke. Hindi rin legal ang employment na ipinangako sa kanila.
Sa mata ng batas, mananagot ang sangkot at may sala dahil sa bawat paglabag, may karampatang parusa. Alamin ang mga pananagutan sa likod ng mga bawal dito sa Hoy, Bawal Yan!
At para samahan tayong muli sa mga napapanahong isyu ng press freedom, nagbabalik ngayong umaga ang award-winning veteran journalist, journalism educator, dating deskman, news writer at research head for news sa dalawang malalaking pahayagan sa bansa. Naging managing editor din siya ng isang sikat na publishing company. At ngayon ay sinusuong ang karir bilang isang independent journalist at media entrepreneur. Welcome back po sa ating programa, Mr. Leo Laparan II. You've mentioned earlier about this one legal issue, which is libel. Now, sir, I'm going to have you give us a brief explanation kung ano po, may mga iba't ibang legal issues po kasi na involved sa usapin ng press freedom. And may mga ilang pagkakataon na may mga certain legal issues na parang nag-o-overlap yung definition, lalo na sa publiko na hindi naman talaga bihasa sa gantong mga paksa o usapin. Can you give us, sir, a brief explanation kung ano po ba yung pagkakaiba ng libel sa slander at saka sa defamation, which are words that are often interchanged kapag ka nababasa po ng publiko? Kahit maikling explanation lang po, ano po ba yung pagkakaiba nitong tatlong to? Libel, slander, at saka defamation.
Okay. Libel eh, mostly in written form, no? Sa pagkakaalala ko sa mga pag-aaral natin at sa ano rin sa mga natututunan ko sa aking fellow faculty noong ako yung nagtuturo ng journalism. Libel, although para siyang ano no, overall term or parang umbrella term siya sa isang violation na pwedeng magawa ng isang journalist. But in most cases, pag sinabing libel, in written form siya and nakaprint. Pag sinabi namang slander, ito ay spoken. So oral or verbal. So pwedeng na-report siya sa radyo, na ipalabas siya sa TV, nasabi siya ng isang reporter sa kanyang ulat. And pag sinabi namang defamation, pwedeng mag-fall under yung dalawa dito because it has something to do with the reputation of a particular person or pwedeng group yan or organization because it comes from the term defame, no? Defame means to tarnish an image, no? Or one's reputation.
Dito po sa mga babanggit natin ng mga legal issues o mga bagay na maghuhudyat sa isang mamamahayag na i-assess kung ano yung pamamaraan ng kanyang pamamahayag, ano po yung kadalasan na kinakaharap ng mga journalist?
Yan, yung ano, libel, very common yan eh.
Ay.
Meron nga kasabihan sa industry, Rose, na hindi ka daw made na journalist pag hindi ka daw nasa libel. Although I'd like to think na hindi naman siguro ganun, no? Kasi bilang journalists, syempre dapat responsible tayo sa kung paano natin ginagawa ang trabaho. Ayun nga, sabi nga ng 'di ba ni Uncle Ben, ni Spider-Man, with every freedom comes responsibility. So dapat hindi natin i-ano 'yun.
Yes.
Dapat nasa isip natin lagi 'yun tuwing ginagawa natin ng ating trabaho bilang journalist, bilang meron tayong bit-bit na kalayaan.
Alright. You've mentioned libel already. And sir, kaiba po yung libel, no, sa ibang mga offenses kasi dito sa libel, kung sino yung nakasuhan, eh siya yung magpapatunay kung na malinis yung hangarin niya at hindi siya guilty dun sa libel. Tama po ba?
Yes, tama. And actually, ang burden dito ay dun sa nagsampa ng libel sa journalist na ang isa sa mga pinakamahirap na ano diyan, na Prove yung malice, yung actual malice, no? Yan yung isang important kung talaga bang malisyoso ang pagkakaulat isang tungkol dun sa taong yon. And ayun, based sa mga observation ko sa mga nangyayari sa industriya, sa experience ko na rin bilang mamamahayag, may mga nabasa akong kaso tungkol dyan. Isa yan sa mga pinakamahirap na patunayan, no, yung actual malice sa isang libel case.
May mga nakikita pa po ba kayong mga legal loopholes na nagagamit yung mga batas natin laban sa mga journalist mismo?
Actually meron pa pala akong gustong idagdag dun sa ano, ito importante to, <laughs> Rose, kailangan ko siya masabi, yung conflict of interest.
Go ahead, sir.
Yan yung ano, ayun, dahil tinanong mo yung batas na ano, na pwedeng magamit ng hindi tama sa ano, sa isang journalist. Actually, halos lahat ng yan, no, yung mga nabanggit ko na pwede siyang ano, pwede siyang laruin, paikutin nung mga nagsasampa ng mga ganitong kaso sa mga journalist. And kita naman natin, naobserbahan natin, karamihan sa mga gumagawa niyan ay yung mga nasa posisyon, mga nasa kapangyarihan sa ating lipunan. So hindi lang sa gobyerno, even sa ano, no, sa private sector, sa mga big businesses, no, sa ano, mga big enterprises. Ayan, and yung conflict of interest, banggitin ko lang, ito yung ano, no, yung isang ano, isang pwedeng violation na matatawag natin, both actually sa journalist and doon sa ano, sa nire-report ng journalist na actually pwede nilang <laughs> ihabla ang isa't isa.
Let's say that a journalist or ang isang mamamahayag ay napatunayang guilty dun sa kasong inihain sa kanya na libel. Ano po ba yung mga pwedeng kaharapin ng isang mamamahayag?
Ang worst is makulong. Although sinasabi nga sa industriya, hindi daw dapat katakutan ng isang journalist ang yun, makasuhan lalo ng libel, kasi yan yung number one talaga na ano eh. Kasi pag ikay nakasuhan ng libel, may chance na hindi mo magawa yung profession mo as a journalist, lalo kung ikay makukulong. May mga nakukulong pero mas I believe mas maraming hindi nakukulong bilang napakahirap ngang i-prove ng ano, no, ng malice sa isang kaso ng libel. And ayun nga, another thing is yung yun, worst is yung ano, yung ipapatay ka. Lalo kapag talagang ano, ayan, marami tayong nakikitang ganyang kaso, no, lalo sa mga hard-hitting journalists natin na mismong sa bahay pa nila pinupuntahan at doon ginaganda, no, doon binabaril.
Yes. Yes. Yes.
Because ginagawa lang naman ng journalist ang trabaho niya, ibigay ang impormasyon sa publiko. Especially if these pieces of information ay verified, factual, and para sa kabutihan ng nakararami.
Alright. It's good that you've mentioned that, sir, no, na talagang may mga journalist na nakukulong, may kailangang magbayad ng multa, pero umaabot talaga sa punto na may mga napapatay na journalist. And we've seen that in our international scene. Nakita po natin yung mga nagko-cover lalo na yung mga war journalists natin na it's not just telltales, hindi lang po to parang kwento lang noong nakaraan because it's really still happening up until now. Hindi lang po maingay dito sa Metro Manila, pero in other areas of the Philippines, journalists faced such threats na kinatatakutan talaga nila yung pagkamatay kasi may mga taong may kakayahang gumawa nun sa kanila.
Yes.
Kasi katulad nga po nung sinabi nyo, they have the information and the best way to silence someone is to really kill a person. Kaya nagiging isa po yan sa mga kinakaharap ng ating mamamahayag.
Yes.
Alright, balikan po natin yung discussion natin kanina na nabanggit nyo na isa pang usapan. Kahit po pahapyawan lang natin, sir, in order to promote hindi lang po yung tamang pagbabalita, which is yung pagbabalita ng factual and verified news, meron din po tayong tinatawag na wastong pagbabalita, which is dito na pumapasok yung ethics. Ano po ba yung mga dapat na iniingatan ng isang mamamahayag, lalo na yung mga nagko-cover, let's say, ng mga sensitibong paksa, para ma-imbibe nila in their profession itong wastong pagbabalita na nakaangkla dun sa tamang moralidad at saka ethics ng isang journalist?
Okay. Number one, get the facts. When you have the facts, you verify these facts because hindi ibig sabihin nakuha natin yung isang impormasyon ay ito na yung totoo, no? Kaya dapat mag ano tayo, ang best ano nga, ang best practice in verification is to have at least two sources na magsasabi na itong hawak mong impormasyon ay legit at tama. So once na may makuha kang ganon, then sa tingin mo itong impormasyon na to ay very crucial na malaman ng public, then by all means i-report mo yan, no? Yun yung Yan yung ano, balikan natin yung term na ano, na discipline of verification. When I say discipline, yan dapat ay pinapractice talaga ng mga journalist. Dapat hindi yan nawawala sa sa pagsasagawa or pag-perform nila ng kanilang duties and responsibilities as journalists.
Dako naman po ako dun sa mga nagiging subject of reports. Hindi lang naman po kasi madalas na ang mga paksa ng mga report o ng mga balita o ulat o sabihin nating mga documentary ay itong mga malalaking tao na talagang may mga sangkot na issue na dala sa kanilang mga pangalan. Kadalasan po, ang mga ini-interview o nagiging paksa ng mga ulat ng mga mamamahayag eh yung mga sabihin natin mga vulnerable sector, sabihin natin mga marginalized sectors. At meron pong wasto at tamang paraan ng pagbabalita, lalo na kapag ka ini-interview sila. Can you give us a brief discussion kung ano po ba yung mga wasto na pag-cover ng mga sensitibong paksa na ito, katulad nga po ng mga sabihin natin mga bata o itong mga marginalized people na hindi po sila maalam dito sa mga proper procedure, kaya madali po silang ma-take advantage.
Yes.
So kung hindi po sumusunod sa standard operating procedures o dito sa mga ethical, sa list of ethical duties ang isang journalist, pwede pong masagasaan yung mga karapatan din ng mga paksa ng kanilang ulat.
Yes.
Can you give us a brief discussion about that naman po?
So nabanggit mo yung ano, yung sa pagre-report sa mga bata, sa mga kababaihan, etc. Actually, those are also still part of ethics in journalism and media and communications. Sa mga bata, ayan, meron tayong ano, na kapag minors, hindi dapat pinapakita yung mukha, no? Dati, no, yung in previous years, very evident yung ganyang practice, yung nilalagyan pa ng takip na itim yung mga mata ng mga bata. Ngayon, ano, blur na yung mukha ng mga bata, lalo kapag nahagip talaga video pag sa TV yung pinag-usapan natin. Kung sa print naman, pwedeng gano, pwede ring i-blur, pwedeng ganun din, takpan yung at least yung mata, no, para hindi talaga makita yung buong identity. And another thing is dapat kung halimbawang warranted na mailabas yung identity ng isang bata, especially a minor, there has to be consent, no? Dapat may pahintulot nung kanyang magulang or kung sino man, nung guardian, yung mas nakatatanda, kung okay lang ba na ano na i-publicize, no, yung identity nila, mga bata. Tapos kung mga biktima naman ng crime, especially yung mga karumal-dumal na krimen, Like rape or murder or kung ano man. Merong isang dapat isaalang-alang ang mga journalist, like halimbawa kung magpapakita ng image, hangga't maaari wag na ipakita yung crime scene, 'no. Yung rape naman, yung identity, name kasama diyan, yung name, kung saan nakatira o ano, hindi dapat 'to dini-disclose, 'no, sa mga report. And dun naman sa mga nakagawa ng krimen, hangga't hindi sila napapatunayan na nagkasala, so kumbaga hangga't suspect pa rin itong mga 'to, dapat hindi mawala or dapat hindi makalimutan yung term na allegedly. Ayan, basic yan, tinuturo yan sa journalism school. Lalo kapag mga police report ang pinag-uusapan. So hangga't suspect pa ang isang tao sa isang krimen, allegedly, tapos kung ayaw nilang ipaalam sa publiko yung kanilang identity, pangalan, saan sila nakatira, edad, o kung ano pa mga basic information tungkol sa kanila, eh dapat hindi rin natin ilabas yun.
Yes. Yung mga nakuha ko po, no, sa mga nabanggit nyo dyan, eh, mahalaga po yung consent, lalo na kapag ka menor de edad yung mga ini-interview o nahahagip, maski kahit hindi po ini-interview o nakakapanayam yung mga lumalabas lang po sa mga TV, mga broadcast.
Yes.
Mahalaga po na may consent mula sa mga nakatatanda. At saka isa rin po...
May idadagdag pala ako, Rose, no?
Yes, sir.
Kasi may consideration din kung yung kinuhanan ng litrato o ng video ay isang public area.
Okay.
Halimbawa, park. Kasi, maigi kung makakahingi tayo ng consent doon sa mga yun, mahahagip doon sa video natin or sa pitik ng camera ng isang photojournalist. Pero kung sa public ito kinuha ay I believe it's no longer necessary na kasi parang time consuming din, no, na lahat sila isa-isahin mo.
Yes.
Okay lang po ba na mahagip kayo sa litrato ko o sa video namin?
Yes.
Ayun, consideration yun kung public ang pinagkuhanan ng imahe o ng video o kung hindi. So may ganong consideration din apart from na yun nga na kadikit ng pagkuha ng consent dito sa mga subject na ito.
Alright. Siguro, sir, banggitin ko na lang din po kasi 'di ba dahil public space po 'yan, parang sinasubject na po ng mga subject mismo yung sarili nila na makuha na ng mga litrato, ganyan.
Yes.
Paano naman po kapag ka mga sa social media, sabihin natin na yung magulang yung nag-post ng kanyang anak at gagamitin po itong imahe na to ng bata. Can we say na it was a Consent dahil naka-public, naka-on po ang profile sa public ng magulang. Nag-apply din po ba ito dahil social media is also considered a public space in a sense? Lalo na may mga privacy settings naman tayo na pwede mong i-private, pero may mga iba po na pinipili na i-public talaga.
Yes.
Ganon din po ba ito nag-a-apply?
Yes, I believe once naka-public yung post mo, kasi sabi mo nga may ano doon option ba, to your friends lang ba or only me?
Yes.
Once i-public mo yan, you're also subject to public consumption. So kung sino man makakita ng post mo, lalo kung nag-viral yan, na if you will notice, kung maobserbahan po natin, marami sa nagiging items ngayon sa pagbabalita ay kinoconsider ang virality ng isang post para masabing ito ay newsworthy o kaulat-ulat.
Yes. Nasa public interest, yes.
Pero ang magiging crucial dyan ay yung pagsasabi, no, o pagpapaalam, kung pwede natin gamitin yung word na yon, doon sa nag-post, kung pwedeng magamit yung post niya.
Ano po ba yung mga pwedeng hakbang para mas maisulong pa yung karapatan ng mga journalists so that they'll be able to exercise their profession and their freedom of speech? Ano po ba yung mga naiisip nyo on top of mind lang na mga pwede pang mga hakbang na mas paigtingin pa na pwedeng kumbaga kung meron tayong mga kakilala sa Kongreso na gumagawa ng mga batas na pwede pang susugan yung mga bahaging ito na hindi na di-discuss usually, pero na pwede pa para mapalakas ang exercise of profession ng mga journalist?
Last year, nagkaroon ng isang major issue on censorship na I was actually involved. I'm sure dumaan to sa mga newsfeed ninyo early last year, na umabot pa nga ito sa national headlines. Ako ay hindi ko ginusto at hindi sinasadyang masadlak ako sa spotlight because nakarating sa Kongreso yung isyong ito ng censorship involving an academic institution and yun nga, the press freedom, no? And particularly campus press freedom. Dahil doon sa nangyaring yun na nagkaroon ng resolution ang mga mambabatas natin, specifically si Kabataan Party List Representative Raul Manuel.
Raul man.
And meron silang bill na Na kung pwede sanang susugan o amyendahan yung Campus Journalism Act of 1991 because
<clears throat>
the fact na 1991 pa to means napakatagal na niya, pwedeng ano na siya, hindi na siya naakma sa panahon, lalo ngayon na nasa digital age tayo and napakalayo na ng naging evolution. So ako ay commend itong move na ito ng ating mga mambabatas na amyendahan na panahon ng amyendahan ang isang batas katulad ng Campus Journalism Act of 1991 para umakma sa mga pangangailangan ng ating panahon. And sa pamamagitan nito, sa level pa lang ng mga paaralan, mai-inculcate na natin, no?
<clears throat>
Hindi lang sa mga campus journalists, kundi ganun din sa mga administrador ng mga paaralan kung saan kabilang ito mga campus journalists na ito. Kasi dito unang sinasabi, ito yung nagsisilbing training ground, no, na hayag natin sa hinaharap, itong pagiging campus journalist. Eh kung dito pa lang nakakaranas na ng censorship ang mga future journalists natin, eh parang napaka-unfortunate nun and baka ma-disillusion yung mga pwedeng sumunod sa yapak natin, baka dumating yung araw, ano, wala nang gusto maging journalist. Ang isang malayang pamamahayag at ang isang malayang mamamahayag ay dapat hindi kitil ang karapatan na makapagpahayag. Dapat hindi natin tinatakot para maipahayag ang katotohanan. Dahil sa katotohanan ito ay mas magiging malaya tayo bilang isang lipunan.
Muli, maraming salamat po, Mr. Leo Laparan, sa pagbabahagi ninyo ng oras para sa ating programa. Saan mang panig ng mundo, iba-iba man ang gamit na wika, mananatiling nakatanim ang malayang pamamahayag sa DNA ng lipunan at bawat individual. Magbago man ang nakaupo sa palasyo, hindi kailanman magbabago ang tungkulin ng media bilang tagapangalaga ng ating demokrasya. Sa programang ito, mas palalakasin natin ang boses ng batas. Mas palalawigin ang pagpapaalam ng inyong mga karapatan. Sa panig ng batas, bawat isa ay may kakayahang lumaban ng patas. Bawat pananagutan, ating tatalakayin. Dito sa Hoy, Bawal Yan! Muli ako po si Rose Babiera ng DZRH TV. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Ito ay bunsod ng naitalang 17 individual na ang kanilang naaresto.
Ng Metro Manila Development Authority o MMDA ang No Contact Apprehension Policy o NCAP sa Metro Manila.
Sa ang ilang mga dokumento ay peke. Hindi rin legal ang employment na ipinangako sa kanila.
Sa mata ng batas, mananagot ang sangkot at may sala dahil sa bawat paglabag, may karampatang parusa. Alamin ang mga pananagutan sa likod ng mga bawal dito sa Hoy, Bawal Yan!